Hello po sa lahat ng mga masugid kong mga manonood ng aking video. Based on my own experience dito sa paggawa ng mga video at reels, huwag tayong mag-alala kung ang mga followers natin ay hindi nanonood ng ating video. Dahil napatunayan ko na talaga na ang maraming nanonood sa atin ay ating mga non-followers. Pero mas maigi din talaga na kung mag-follow to follow tayo, yung ipa-follow natin, kung mag-follow back or follow to follow man tayo, is yung mga organic na mga followers. Mostly, yun ang ini-engage ko talaga at pinapollow ko yung mga beginner or mga small content creator pa. Alam niyo kung bakit? Sila yung makipag-engage talaga sa inyo. At organic sila kung makipag-engage sa inyo. Hindi yung mga follow to follow lang. Di yan manonood sa mga video nyo. Nagsasayang lang kayo ng oras. Pero dadami ang followers nyo, pero yung viewers ng mga video nyo hindi umaangat. Dahil alam nyo, yung follow to follow, ang pinopokus nila dyan is follow to follow lang. Hindi sila manonood ng video mo. Kaya kung ako sa'yo, lalo pa beginner ka, mas maigi makipag-follow to follow ka sa mga beginners at sa mga organic na dumadaan sa wall mo. Sila yung i-comment mo, panoorin mo yung video nila, at i-share mo kung nagustuhan mo, yung full package ang gagawin mo dahil yun tataas ang performance ng ating dashboard. In my own experience. Kaya kapag free talaga ako, naglaan talaga ako ng time para makipag-engagement ako sa mga kapwa content creator ko. Lalo na yung mga nasa mga comment section ko, nagsishare ng mga video ko. Kapag may star ako, binibigyan ko talaga at hindi talaga ako nanghihinayang bilang pasasalamat ko sa kanila. Kaya ito rin ang masasabi ko. Sino yung magpa-follow sa inyo, lalo na't mga followers ko, ipapollow din ninyo. Dahil mga organic talaga sila. Napatunayan ko na yan. At nanonood talaga sila ng mga video ko dahil tumataas ang aking 60,000 minute views dahil sa kanila. Ibig sabihin, pinapanood nila ang mga video ko Kahit hindi man mga followers, pinapanood nila ito. Kaya maraming maraming salamat at hindi ako magsawang magpapasalamat sa inyo at sa Allah subhanahu wa ta'ala dahil konti na lang, inshallah baka ibigay ng Allah sa atin na magkaroon tayo ng in-stream ads or ads on Reels. Inshallah, aabangan ninyo, gagawa ako ng video kung paano mag-request tayo ng ads on Reels para sasabay tayo na mag-request kay Mameta. Inshallah, sasabay din tayo kung pagbibigyan na magkaroon din tayo ng ads on Reels. Abangan ninyo, follow for more videos.